Mahal naming Ama, lumalapit kami sa iyo, humihingi ng kapatawaran at naghahangad na maibalik ang aming pamilya. Bigyan mo po kami ng pagkakataon na muling mapalapit sa isa't isa. Kung saan mayroong sakit, ipagkaloob mo sa amin ang pag-unawa at lakas ng loob na magpatawad. Tulungan mo kaming muling buuin ang tiwalang nasira at turuan mo kaming mahalin ang isa't isa tulad ng walang hanggang pagmamahal mo sa amin. Punuan mo ang aming tahanan ng iyong kapayapaan at gabayan mo kami sa aming mga salita at kilos habang pinagsusumikapan namin ang pagkakaisa at pagkakasundo. Sa iyong biyaya at awa, ibalik mo ang aming pamilya. Amen.